Nakakalokang revelasyon ng dating sikat na teen star na si LINSAY CUSTODIO tungkol sa umano'y isa sa mga traumatic experience niya sa kanyang Canada-based non-showbiz husband na si Frederick na nangyari pa mismong araw ng kanilang kasal. Nag-insist siyang pumunta kami sa bangko after church wedding ceremony. Ang mga tseke sa bangko na clear na at cash gifts ang pinambayad sa credit card niya. Nasa bangko na kami, bigla akong tinawagan ng teller. Sabi niya, "Miss Lindsay, ito pa yung sa account nyo?" Eh, hindi naman ako nag-i-inquire about my own personal bank account. Eh, hindi naman ako nag-i-inquire about my own personal bank account. Dapat yung account owner ang mag-i-inquire. Bigla ni Frederick ipina-open. Nagtanong siya sa teller kung may personal account under my name. Nagulat ako pero I was composed kasi nahihiya ako dahil ang daming tao sa bangko. Baka makunan pa kami ng video dahil nakasuot pa nga ako ng wedding gown kaya hindi ko siya kinuwestiyon. Sinabi ko sa kanya, "Pwede ba yung pera sa personal account ko? Akin na lang so I can use it for my personal expenses like emergency fund." Sabi niya, "Ay hindi, i-withdraw mo yan. Dapat dyan, ibayad mo sa credit card." Ang lakas ng boses niya, syempre. Nagtitinginan yung mga tao. Ang takot ko noon, baka may mag-video sa amin tapos i-post. Doon naman po sa reception after the program was done, kinuha niya rin ang cash gifts na ibinigay sa amin. At yun ang pinambayad niya sa expenses. To make it worse, it was witnessed by some of our guests and principal sponsor. Hiyang-hiya po talaga ako sa sarili ko. Nagsisisi na ako noon, bakit ganito yung napapangasawa ko? Matatandaang si LINSAY CUSTODIO, Filipino former actress and singer. Pinanganak noong October 22, 1978 sa Alabang, Muntinlupa. Matatandaan rin natin na kasama si Lindsay sa Ang TV movie, The Adarna Adventure noong 1996, Kristo noong 1996, at Hataw na noong 1995.